For today's vlog ay pupunta nga kami sa labas at sasamahan namin itong aming kaibigan na magpapatahi ng pantalon. Ang usapan ay bago mag ten thirty ay dun na kami. Kaya ten o'clock pa lang ay nagsimula na kaming maglakad-lakad dahil medyo may kalayuan ang aming lalakarin.
Natin?
Itong aming kaibigan ay kwento ng kwento, akala mo hindi napapagod
Iba yung
Sige.
kakasalita. Nahuli nga kaming maglakad dito dahil hindi makakonek itong kaibigan ko sa hotspot.
Oh, ba't hindi?
Kaya pala hindi makakonek ay nakalimit lang pala ang hotspot ng bossing ko. At ito nga si Omar ay dinala ang kanyang bike para hindi siya mabuhat-buhat ng kanyang papa.
Yun, mga bila yan, di ba?
May kabigatan nga naman si Omar kahit payat siyang tignan.
Ay, tindahan yan.
Nakakita nga kami ng Christmas light dito at ito namang asawa ko ay kung maglakad ay parang pilay.
Bait ikaw ba yun? Nagagalit ka na.
Kita ko nga itong daanan at bakit ganito, sabi ko ay wala namang pumapansin sa akin.
Ginaganyan ko yung noo ko. Lagi, ganyan, ganyan ko na madali. Di ba, tumatakbo pa nga ako sometimes.
Ah, sometimes. Mapaigid ka. <laughs>
Parating na nga kami dito kung saan sila makikita at nakaupo muna kami dito sa harap ng pizzahan at baka sakaling bibigyan kami.
Ano, may, may unggoy. Ay!
Ito naman si Omar ay sumisingit, kakulit-kulit.
Hi, vlog ka mo. Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys, kamo ah.
ええええええええ。
Hi. How are you? How are you?
Dito nga ay naghihintay kami sa gilid at halos twenty minutes yata kaming nakaupo rito.
Welcome to my vlog.
Medyo humahapdi na nga ang aking mukha kahit naka-face mask pa ako. Tinatawagan na nga ng kaibigan ko yung kaibigan niyang mananahi.
Hala. Sila.
Alo? Alo? Inta وين؟ موجود برا mahal. Bara, bara. Sawa-sawa ko liyo ako ano. Okay. Mojud matam. Yeah. Hiji bara. Tali ako, tali. Tali.
تعالي
Inta mami mojud mahal? Ano mojud mahal anta?
Lupa sisa.
Aywa.
Lupa sisa.
Takalam taal da ako.
Medyo naiinip na nga kami rito dahil sobrang init dito sa labas at hindi pa rin dumarating yung kaibigan ng kaibigan namin.
Kami ginayan ko ah.
Namumula na nga ang mukha ko rito at ang mukha ni Omar at ang asawa ko ay ihing-ihi na.
Ewan ko sa'yo.
Medyo pagalit na nga ang boses ng asawa ko dito dahil ayaw na ayaw niya ang naghihintay ng matagal.
Huwag mo tanggalin yan.
Pagkatapos ng video ito ay hindi naman pala matutuloy na matatahi ang kanilang pantalon. Hindi na nga ako nakapag-video nung nagkita na sila at dali-dali na nga kaming umuwi at ito naman asawa ko ay siya naman nagbike sa bike ni Omar.
La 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 la. Tapos makikisakay naman yung isa.
Kaya pala hinahabol ang kanyang papa at akala niya ay majojoret siya.
Ay na. Baba ka daw.
Pagkaliit-liit ng upuan na akala niya ay makakaupo naman ng papa niya doon.
Alam mo ba, te?
Pauwi na nga kami ng bahay at ito naman si Luca ay nagpapalambing sa asawa ko. Tignan mo nga naman, no? Napalo nga ng asawa ko si Luca. Ewan ko lang kung hindi, hindi ko na maalala yung ginawa niya. Dito na nga magtatapos ang aking video at sa susunod ulit. Paalam!